Dagdag ng mga balita, dahan-dahan ang umanong nadarama ng maraming mamamayan sa Autonomous Region in Muslim Mindanao ang kahalagahan ng pagsulong sa edukasyon sa rehiyon sa pamamagitan ng A R M M Social Fund. Nagpapatrol si Ferdinand Cabrera.
Mm. Six, Mm. seven, Mm. eight, Mm. nine, ten. Mm. Okay, okay, very good.
Isa lamang si Rasmia Kasanudin at ang anak nito na nakabiyaya sa Adult Literacy at Community Childhood Program ng A R M M Social Fund. Walang patid ang nadaramang ligaya ni Rasmia dahil kaya na umano niyang sabayan ang anak sa mga natutunan nito sa preschool. Maliban dyan, mas nabibigyan na rin umano sila ng liwanag sa mga simpleng alituntunin, lalo na sa panahon ng halalan kung saan sila ay palaging naiisahan dahil sa kanilang kamangmangan.
Dun sa malayong lugar, naawa ako sa mga bata na hindi nila kayang lakarin yung school namin. Kaya yun, nagtiis na ako na nag-volunteer dito.
Yung mga parents nila, wala silang kakayanan para pag-aralin yung mga anak nila. Karamihan dito na yung walang income. Kundi lang ang income, sapat lang yun para sa panggasto nila sa pang-araw-araw.
Panakatabang kano sa kanang mga kuan nag-eskwela, walay magastos, na, naka-eskwela sila dito, napay building.
Ayon sa two thousand three survey ng National Statistics Office, ang A R M M ang may pinakamababang literacy rate sa buong bansa kung saan sixty-five point five percent o halos pito lamang sa sampung katao na nagkakaedad sampu hanggang animnapu't apat ay marunong magbasa at magsulat.
And that is one of the reasons why kaya pumasok yung mga ganitong klaseng programa, uh, assistance of basic education, in order to improve yung literacy rate. So precisely, itong uh, BEAM at saka A R M Social Fund nag-start sa baba, sa baba, I mean, uh, yung early child childhood.
Ang walang katapusang kaguluhan, korupsyon at kakulangan sa pondo sa edukasyon umano ang mga dahilan kung bakit di nakakausad ang mga mamamayan sa A R M M.
Uh, kasi ang education gaganda rin kung maganda rin yung nagtuturo, di ba? So maraming factors and uh, sad to say na uh, medyo mababa ang literacy rate.
Ito ang Barangay Bangko sa Marawi City. Dito nakatalaga ang isa sa proyekto ng BEAM at A R M M Social Fund. Maliban sa kanilang mga community learning centers at community store, meron din silang backyard garden bilang suporta sa livelihood projects dito sa lugar. Tiwala din ang mga opisyal ng A R M M na magtatagumpay sila sa layuning makasabay sa hamon ng buhay, lalo na sa matinding kompetisyon dala ng globalisasyon. Ferdinand Cabrera, Patuloy ng Pilipino sa Central Mindanao.